Maraming maraming salamat po sa nadaanan namin na nag-invite at nagpakain sa amin. Kung di nyo kami pinilit pakainin, sigurado matagal kami makakalabas at hinang-hina sa trail site na pinasok namin. Napakahirap. Sinyalis na pala yun na magdurusa kami sa site na to. Anong oras kaming nakalabas, ginabi kami, inabot kami ng gabi. Maraming maraming salamat sa iyo, Ate Luisa Leopria.
Diyan, may falls dyan, oh. Pre. Pre, may falls dyan. Kayang pagbusog ko. Ayan, shout out kay ate. Oh, binyag ni ano, ni Andrea Timothy de los Reyes. O yan, in-invite po kami na kumain. Ito, nangunguna agad kumain, oh, yung kasama namin, oh. Yan. Shout out ate. Yan, thank you. In-invite kami, napadaan lang kami dito. Yan. Sa may swimming pool. Salamat po. Salamat po. Hanapin niyo na lang po ako sa YouTube, Jay Serrano.
Vlogger mo yan, vlogger.
Salamat po sa pag-invite. Ate, tuloy na kami. Salamat po.
Luisa Rio Frere.
Umuwi na yung mga ano, nasa lubong namin na nag-trail. Taga Teresa, umuwi na sila. Kami pa papasok sila, nagsibalikan. Ge, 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 game, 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 game.
Mga mahihinang nilalang.
Ha?
Mga mahihinang nilalang. Balik. Bumalik. Natakot. <laughs> Kami lang malakas. Pero kami, hindi kami babalik. Kasi hindi babalik yung leader eh. Pero kung babalik yung leader, babalik din ako.
Mamen, ang saya dito, umulan. Ayop yung mga ano dyan, nagpa-promise na sasama, di naman sumama. Yan, si si Smith, si Talatala, si Lee, si Brom, sino ba?
Albert!
Si Alb, Reggie. Ah, wala kayo. Masaya sana dito, di pa kami nakakalayo, oh. Tingnan nyo, meron na nahulog, hinulog na yung motor, oh, dyan lang talaga gusto magparking.
Saya.
Baka nyo sa YouTube, yung gulong ni Alden Richards.
Tangina pre, di lang nakuha yung kulong mo eh.
<laughs> Wala, yung gulong ko, hindi nakunan eh. Ako kauna-una, pagliko pa lang. Red pa more.
Ah! Ah!
Nahirapan sila? Grabe. Apat lang kami.
Shout out sa mga hindi sumama, scammer.
Mga drawing yung mga nagsabi. Dito, ina inulan kami bago kami pumasok dito.
Ay, puno na ng lupa rito.
Dulas yung daan. Oo, oo, oo. Ay, baka mo. Okay. Pasok pre. Dito kami sa Yapak Trail Site. Palabas kami ng Baras. Oh, huli! Oh, may nahuli ako. <laughs> Ano, kaya? Wait, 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 naipit, naipit. Saglit, saglit, saglit. Uy. Ano ito? <laughs> Ah! Ang init. Yan, nadali na agad. <laughs> Nadali. Yung semplang ko kanina, walang kuha. <laughs>
Grabe yung practice mo.
Oh my God! <laughs>
Kaya yan.
Ngire. Gas-gas. <laughs>
Tangina, sa batuhan pa. Ayop yan.
Ayan, nagugumulong na po kami.
Tangina lang yan. Sa batuhan pa ako nadali.
Harapan siguro preno mo.
Ha?
Harapan.
Wala.
<laughs> Ah, kung walang boots, yari. Oo! Oh, oh, oh! two zero! <laughs>
Ah! Sige.
Ah! Ang bigat to!
Paano na ko nito ng asawa ko?
<laughs> Puro kuha pa naman. <laughs> Li, nasan ka, Li? Sumama ka sana sa amin dito. Bakit niya inaakay kaya yung motor?
Pinapahirapan niya yung motor, oh. Inaakay. Shout out Mustang. Shout out Team Renegades. Ang maraming drawing, sabi sa sama. Hindi naman sumama, naghintay kami doon sa ano, tambayan. Ayan tuloy, solo namin yung dulas ng daan. Pangawais kayo ha. Hindi kayo. Yung motor kasi sinasakyan, hindi tinutulak. Ano ba yan? <laughs> Yung tali, nasaan?
Ano yung kay Dodong? Layo lang kay Dodong. Ito ka dumaan pre, oh. Ibabawan mo.
Wala, ayan, madulas yan. Kaya yan dyan.
Nalaglag talaga yan. Ginanyan ko rin kanina eh. Nalaglag na ako.
Oo, oh, ito mo ginawa yung sa motor ko.
Yung unahan, pre.
Ha?
Unahan. Lumalaglag eh.
Doon, doon sa kabila yung isa.
Walang tali eh.
Kaya pinaggagawa nito mga to. Oh. Kaya yung mga Team Renegades dyan na drawing. Hindi kami sinamahan. Si Smith, si Reggie, lalo na si Lee.
Angat mo muna.
Bro, ba't di kayo sumama? Masaya dito.
Ah!
Ge. Ge, hatak Russell.
Oh, teka.
Ah, marunong na maghatak si Russell ngayon kasi nahulog siya eh.
Dito, dito, pre. Angat, angat.
<laughs> Dito pa lang eh. Di pa tayo nakakalayo.
Masarap maghubad.
Kaya dong, tali!
Cut.
Yung isang motor nahulog na oh. Hindi, hindi mo alam kung anong pinaggagawa sa buhay oh. Tado, ang ganda ng parkingan eh oh.
Sabi ng...
Dito hindi kasi bumuylo na ako doon. Pagdating dito, alalay na.
Yan! Hulog!
Ito, video. Oh!
Ayo, umusig ka na.
Sige, hilain natin sa babaw. Carbyo mo na. Teka lang. Teka lang, teka lang. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Angat. Tiger to, tiger. Oh. <laughs> Ay, masarap to. Lang, pre, medyo madulas eh. Oh, ayan na. Okay, kuya Dong, doon. Pwesto.
Yay! Survive!
Ay, bagsak po ako. Bagsak. Bagsak si Serrano. <laughs> Sakit. Mal. Madulas. Unang salya, bagsak. Sasayangin niyo ba yung pagkakataon na nandito tayo?
Nag-ahon ng motor ko si ano, Jason.
Laglag na lang.
Ano yun?
Oh, sisiw. Oh, yun. No, nakalaylay na yung maraming kain ng beef stick, oh. Yan na, nakaahon na tayo! Yun!
Pagod din. Ha! Pagod. <laughs> Oh, may, pagod. Ano, ubos na yung beef stick. Ubos na yung beef stick. Sige, pwersay mo. Yan. Tulak. Tulungan mo ng tulak. Sige. Tulungan. <laughs>
Sakyan mo, mabigat ka eh.
Sige, tulungan mo ng tulak.
Sakyan mo, gagapang yan.
Clutch! Bitawan mo yung clutch habang tumatakbo. Pwersay mo. <laughs>
Teka lang. Mababaw na ba dyan? Wala na.
Pagod na siya mamaya, maglilinis pa siya ng motor. <laughs> Hagok to the max to. Bitawan mo yung clutch. Sige, ganun-ganun lang oh. Pumipihit talaga yung motor. Pumipihit yung motor. Yan, ganyan lang. Oh, di ba? Kuha mo.
Oh, di ba? Tang
You have a text message.
Huh. Na, gabi na.
Maliit pa ako, ganito na tinatrabaho ko. Pero sige lang, kakayanin ko para sa pamilya ko, ma'am.
Kaya daw, akin na dulo tali. Okay. Anong masasabi nyo? Kuya Dong, ano masasabi mo?
Grabe. Penitensya, unang araw.
<laughs> Ito ang tinatawag na Holy Week. <laughs>
Di pa nag-umpisa ang Holy Week. Inumpisahan na namin.
Okay, diretso. Diretso.
Okay na, okay na. Sabi ko sa inyo eh, pag ako nagyaya, sa madali lang tayo. Hindi pa kami nakaka limang kilometro. Ano nangyari dyan? Naglock. <laughs> Ano, sobrang pagod o sobrang hirap. Yan, si Russell. Suko na. Naghahanap na ng chupon. Eh, ayos ba? Ha, Russell? Ayos ba? Eh, naghahanap ka na yata ng beef steak uli ah. Kain pa more. Ito, nasa kalahatian na kami. Salida na to kung salida, lasing ko na. Iten siyang maaga. Sa madali lang kasi tayo, di ba? Ayos inyo, madali dito eh. <laughs> Salidang pauwi na to. Huwag kang dudulas, huwag kang dudulas.
No, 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 no.
Ay, nahulog.
Time check, six P M. Ayan, di pa rin kami nakakalabas. Sige, trail pa more. Oh, sabi sa inyo, sa madali lang.
Okay.
Pre, hanap ka ng maganda-gandang asaka para hindi tayo maatras. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo.
Ah, tanggal, tanggal.
Oh, tanggal. Tiga, tiga.
Help!
Uy, wala ba? Meron? Uy.
Naipit nyo pa. Okay. No oras na, alas siyete na. Ano, maraming remembrance? Sino kayang hihimatayin doon pag may sumama? Ako kanina, oh, muntik himatayin nyo, no. Nadaganan ako si R F ni Alden, no. Nandilim yung paningin ko, eh. Makakauwi na tayo. Basta kami sa Treeport. Dito, dito.
Wala na yung, wala na luso ngayon.
Wala na. Uwi na tayo. Kung gusto mo, mag-overnight tayo. Balik tayo dito. Pa yung pauwi natin, pabalik. Sa dinaanan natin.
Dito na ako mamamatay siguro.
<laughs> Okay, una kayo. Musok na yung motor ko. Ah, pauwi na po kami. Sa wakas, nakalabas din kami. Sa Treeport pa lang. Pero madali na to. Yan. Ginabi po kami sa hirap ng aming dinaan.